Samantala sa kaugnay pang mga balita, naghahain rin po ng kandidatura ang ilang artista at social media personality para tumakbo bilang konsehal naman sa 2025 midterm elections. Kabilang narito ang aktor na si Enzo Pineda na sinamahan ng kanyang kasintahan at aktres din na si Michelle Vito at kanyang ina para maghain ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkakonsehal sa ikalimang distrito ng Quezon City. Ang ama naman ni Enzo ay dati na nga ring naging kongresista na si Enrico Pineda bilang kinatawan naman ng One Pacman Party List. Tatakbo din ulit ang aktor na si Alfred Vargas bilang konsehal din ng ikalimang distrito ng lungsod ng Quezon sa ikalawang termino. Susubukan naman ng isa sa noontime variety show host na si Ion Perez na bagito sa politika na tumakbo bilang konsehal sa may Concepcion Tarlac naman po yan na nauna na ngang nanumpa bilang miyembro ng Nationalist People's Coalition na pinamumunuan naman ni Tarlac Governor Susan Yap. Samantala, naghain din po ng kanyang kandidatura ang content creator at beauty products owner na si Rosemary Rosmar Tan Pamulaklakin para yan sa pagkakonsihal sa unang distrito ng Maynila bilang independent candidate. Una na nga po niyang tinangkang pasukin ang politika noong 2022 sa pagtakbo bilang konsehal ng ikaapat na distrito ng Maynila, subalit natalo siya.
Binigyang diin ng Commission on Elections na hindi dinidiskwalipika agad bilang nuisance candidates ang isang individual dahil lamang ito ay mahirap o walang kapasidad na makapaglibot sa iba't ibang sulok ng ating bansa sa panahon ng kampanya. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, walang property qualification para humawak ng public office. At gayunman, aminado si Garcia na maaari pa rin itong mag-ambag sa kanilang desisyon, ngunit hindi nito madidetermina ang kanilang magiging pagpapasya. Ginawa nga ng opisyal ang naturang pahayag sa gitna na rin ng mga naglitawan na pagkadismaya ng ilang senatorial aspirants sa unang araw ng filing ng kanilang Certificate of Candidacy nitong araw ng Martes dahil sa pagkadeklara sa kanila bilang nuisance candidates noong mga nakalipas na halalan. Inamin naman ng poll body chief na humaharap ang Commission on Elections sa maraming complaint hanggang Korte Suprema para naman sa mga kandidatong nagre-reklamo na inuuri bilang nuisance candidates o bilang panggulo sa halalan. Paliwanag naman ni Garcia na base sa nagdaang ruling ng kataas-taasang hukuman, nagbigay na ito ng gabay sa Commission on Elections kung paano nila ipoproseso ang mga kandidato ngayong taon at sa darating na halalan. Aniya, ang mga kandidato nga natag bilang nuisance candidate ay ipapatawag at bibigyan pa rin ng pagkakataon na makapagpaliwanag kung bakit sila naideklara bilang nuisance candidates. Kahapon nga, mga kabombo, ay naghain na ang ilang kandidato ng kanilang Certificate of Candidacy Dyan sa Tent City sa lungsod ng Maynila, kung saan may mga re-electionist na mga opisyal ng ating bansa ang present din at naghain ng kandidatura. Narito ang bahagi ng naging mensahe itong si Senator Francis Tolentino.
Probably will try to harness the gains of the current administration relative to economic recovery and some focus on foreign relations and defense matters as well. So it's more of continuing what I've been doing right now, as well as helping the current administration achieve its aims.
Bahagi yan ng mensahe ng isa sa mga kumakandidato bilang senador. Pero kung may mga seryoso na naghahain ng kandidatura, meron naman na nagiging sentro at agaw pansin dahil nga sa kanila mismong mga testimonya o yung mga pahayag dun sa pagharap, pag-file bilang kandidato ay natatandaan ng ating mga kababayan na ito, dati na itong naghahain ng kanyang kandidatura at ito yung dating nagpakilala bilang asawa ni Kris Aquino. Ngayon ay may nais naman siyang pakasalan at ito raw si Senator Imee Marcos. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Daniel Magtira.
Eh kasi si Kris Aquino eh, lagi siyang wala, nasa ano ata, nasa ibang planeta, iba kung ano sa planeta siya eh. Kaya pakakasalan ko na lang si Imee Marcos.
Samantala, mga kabombo, kung may mga personalidad na naghahain ng kandidatura at iniendorso yung kanilang sariling mga adbokasiya, meron naman na nag-iendorso ng mga grupo at kabilang na dyan ang ilan nga sa mga naghahain ng mga party list organizations dyan pa rin sa Tent City sa lungsod ng Maynila. Narito naman ang naging mensahe ni Attorney Neri Colmenares.
Ang issue na dadalhin ng Bayan Muna sa eleksyong ito, una ay ang pagpababa ng presyo, lalo na ng gasolina, ng langis, kuryente at tubig. Ang aming panukala ay dapat hanapan ng paraan ng gobyerno, gawin niya na bumaba ang presyo ng mga bilihin. Ang isa dyan na sinasabi ng Bayan Muna, tanggalin na kaya ang
Bahagi naman niya ng kanilang mga pahayag kaugnay nun doon sa kanilang mga advokasya. Pero kung may mga nakapaghain ng kandidatura dyan sa Tent City sa lungsod ng Maynila, meron na rin mga dating o kasalukuyang senador na bababa sa kanilang pagtakbo sa local level. Pero naging emosyonal itong si Senator Nancy Binay dahil nga ang makakatunggali niya ay ang kanyang o asawa ng kanyang kapatid Dito naman sa lungsod ng Makati, matindi rin ang bangayan ng mga politiko sa iba't ibang sulok ng Metro Manila, kaugnay pa rin ng nalalapit na halalan. Narito ang bahagi ng mensahe ni Senator Nancy Binay.
Wala eh. Parang walang puwang para makapag-usap kami. So, malungkot, di ba?
Seems like you're hurting.
Kasi pamilya pa rin kami, di ba? And mas mangingibabaw yung pagiging pamilya namin. Sa akin, hindi ko kalaban ng kapatid ko. Walang Abby Binay sa balota. So, hindi kami magkaaway.
Bahagi yan ng mensahe ni Senator Nancy Binay at inaasahan nga ang kanilang pagtakbo dito sa Makati City. Mamaya naman, mga kabombo, may iba pang mga personalidad na magsisipaghain na rin ng kanilang kandidatura.